Habang buhay na pagkabilanggo ni Alice Guo, napatunayang guilty ang dating alkalde ng Bamban kasama ang pito pang akusado sa human trafficking. Inutusan silang magbayad ng multang dalawang milyong piso bawat akusado sa bawat kaso. Bukod pa ito sa danyos para sa kanilang mga nabiktima. Iniutos din ng korte na mapapasakamay ng pamahalaan ang Baofu compound na nagkakahalaga ng anim na bilyong piso. Pero hindi ang sintensya ang dapat na ikabahala ni Alice. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na namimiligro ang buhay ni Guo Hua Ping dahil sa mga naibulgar noon ng isa pang espiya na hinahunting siya ng Partido Komunista. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Ang matagal nang hinihintay ay sa wakas nabigyan na ng konklusyon. Ipinahayag ang hatol kay Guo Hua Ping kasama ang pito pang akusado noong Huwebes, ikadalawampu ng Nobyembre twenty twenty-five. Dahil sa qualified human trafficking, nahatulan sila sa Pasig Regional Trial Court ng parusang life imprisonment. Agad na inilipat sa Correctional Institution for Women sa lungsod ng Mandaluyong si Alice, habang ang kanyang mga kasama sa kaso ay kukulong sa New Bilibid Prison sa lungsod ng Muntinlupa. Inuutos din ng R T C sa Securities and Exchange Commission na permanenteng kansilahin at bawiin ang rehistro ng Baofu Land and Development Incorporated at ibigay ang kustodiya ng asset na may halagang anim na bilyong piso sa kinauukulan. May isang balita na dapat ay ikatakot ni Guo Hua Ping. Ito ay ang inulat ng Reuters noong ikalabing dalawa ng Nobyembre twenty twenty-five na ipina-extradite ng Thailand ang isang gambling kingpin na si She Zhijiang pabalik ng China. Ano naman ang kinalaman ng mayamang negosyante kay Alice Guo? At bakit naman mamimiligro ang buhay ng dating Bamban Mayor? Upang maunawaan ng husto ang ugnayan ng dalawa, kailangan suriin ang nangyari kay She Zhijiang.
Ang lalaki ay kilalang negosyanteng Intsik na may iba't ibang hanap buhay sa loob at labas ng China. Pero karamihan dito ay illegal, katulad ng online gambling. Matagal nang hinahanap ng mga kinauukulan dahil sa ang kanyang mga biktima ay mga bilyonaryong Intsik. Labas-masok ang negosyante sa Asia upang itaguyod ang kanyang mga kumpanya. Nakarating pa nga ito sa Pilipinas, dalawamput isang beses mula taong two thousand eleven hanggang two thousand twenty. Noong two thousand sixteen, nahanap siya ng isang agent na dala-dala ang arrest warrant para sa kanya. Nagpakilala itong mula sa Ministry of State Security at sa isang hotel, kinausap ng agent si She Zhijiang hinggil sa peligrong kanyang kinaharap. Pero lumihis ang usapan ng dalawa. Imbis na hulihin si Xi, ito ay inalok na kung makikipagkasundo ay buburahin ang mga isinampang kaso laban sa kanya. Pero sa isang kondisyon, kailangan niyang maging espiya ng Chinese Communist Party. Isang offer na he could not refuse. Hindi nabanggit ng agent ang detalye sa gagawing operasyon ni Xi at matapos ang tagpuan, hindi na sila nagkitang muli. Sa sumunod na taon two thousand seventeen, may nag-imbita kay Xi na magpunta sa China. Walang nakakaalam kung bakit. Pero matapos nito, nabura sa record ang mga kasong isinampa laban sa negosyante. Nakatanggap siya ng mga dokumento na may litrato niya, pero iba ang pangalan at mga papeles ng Cambodian citizenship. Sa bago nitong pangalan, nakilala siya bilang isang matagumpay na entrepreneur sa Golden Triangle. Maraming politiko ang nagtiwala sa kanyang kakayahan. Taong two thousand eighteen, kasama muli ito ni Xi Jinping at ng mga Chinese delegates sa Pilipinas bilang mga negosyanteng mag-i-invest sa bansa. Isang araw laking gulat ni Xi nang kinontak ulit siya ng agent na nagalok sa kanya noon at isinuwalat sa kanya ang detalye ng kanilang operasyon. Ang assignment ng negosyante ay hindi para maging espiya sa Cambodia o sa Thailand. Ang assignment pala nito ay maging espiya sa Taiwan. In-establish muna siya sa Cambodia sa ilalim ng bagong pangalan para maging isang legit na negosyante doon. Tapos ay ipapasok pala siya sa Taiwan. Naging malinaw ang layunin ng partido para kay Xi, pero may problema. Tinanggihan niya ito. Hindi alam ni Xi na kapag naging espiya ka para sa China, ito ay habang buhay at walang urungan. At ang kanyang pagtanggi ay lubusang ikinagalit ng partido.
Matapos ang ilang linggo, naglabas ng pahayag ang foreign minister sa China na wanted si She Zhijiang at isinuwalat ang kanyang alias. Ikinalat sa embahada ng China sa iba't ibang bansa na ugnay si She sa mga illegal na gawain katulad ng human trafficking, torture, illegal gambling, racketeering at kung ano-ano pa. Noong ikalabing tatlo ng Agosto taong twenty twenty-two, isang malaking balita ang yumanig sa Golden Triangle. Inaresto si She sa Bangkok, Thailand. Ang warrant ay galing mismo sa China. Inulat noong twenty twenty-three sa The Record na pinatawan ng United Kingdom ang ilang tao kasama si She Zhijiang ng sanctions dahil kasabwat sila sa human trafficking. Ang pagbagsak ni Xi ay nagsisimula pa lamang. Sa kulungan, ibinulgar ni Xi ang tunay na dahilan kung bakit siya pinahuhuli ng China. Dahil sa marami siyang alam hinggil sa kanilang operasyon at pag-espiya ng China sa iba't ibang bansa. Partikular niyang binanggit ang isang kapwa-espiya o asset na nasa Pilipinas, si Go Hua Ping, ang Bamban Mayor na si Alice Guo. Ibinunyag niya ang dossier o mga dokumento na nagpapatunay na hindi ito Pilipino, ngunit isang espiya mula sa Fujian. Ang kanyang huling salita ay malaking babala, hindi lamang para kay Guo, para din sa buong Pilipinas, na hindi raw mapagkakatiwalaan ng China. Tingnan raw ni Alice kung ano ang nangyari sa lalaki at kung ayaw niyang ma-eliminate, dapat nitong sabihin sa mundo ang buong katotohanan. Sinabi ni Xi na kung siya ay maibabalik sa China, siguradong siya ay papatayin. Kaya ilang taon itong ipinaglaban na hindi siya maibalik sa China. Subalit ang kanyang bangungot ay nagkatotoo. Heto na nga ngayon lang Nobyembre twenty twenty-five, pinakuha siya ng China. Marami ang naniniwala na hindi na muling makikita si Xi dahil sa isa itong peligro sa kalakarang espionage ng mga Intsik. Marami siyang nalalamang sikreto, katulad ng kung paano kumilos ang mga espiya ng partido at paano sila nagre-recruit. Walang duda na marami pa itong alam hinggil sa mga espiya ng China at kung patuloy na magsasalita si Xi, siguradong mapeperwisyo ang mga operasyon.
Marami ang nagsasabi na isa ito sa mga dahilan kung bakit gusto rin ng C C P na maibalik si Guo Hua Ping sa China bago ito kumanta. Hanggat nasa Pilipinas si Alice, magsisilbing peligro ito sa pang-espiya ng mga Chinese. Kung matatandaan, hindi lamang si Guo ang nahuling nag-eespiya dito sa Pilipinas. Ayon sa Union of Catholic Asian News, noong buwan ng Enero twenty twenty-five, inaresto ang limang Intsik na pinaghihinalaang nag-eespiya sa bansa. Nagpanggap ang mga lalaki na miyembro ng isang lehitimong organisasyon. Tapos ay, kumontak sila ng mga taong nakakapasok sa mga mahalagang lugar. Gamit ang drone at isang high-resolution solar-powered na camera, nakapag-record ang mga lalaki sa isang naval base, Coast Guard Station, air base, at pati sa isang daungan sa Palawan. Sa sumunod na buwan ng Pebrero, inulat na nadakip ng mga otoridad ang dalawang Chinese nationals na pinaghihinalaang espiya. Nagbayad daw ang dalawang lalaki sa tatlong Pilipinong kasabwat para i-drive sila sa iba't ibang lugar habang gamit ang isang I M S I catcher. Ang I M S I o International Mobile Subscriber Identity ay isang kagamitan na nakakatanggap ng koneksyon sa mga cellphones. Nasasagap nito ang mga text, usapan at iba pang impormasyon. Ayon sa ulat, nalibot ng dalawa ang mga lugar malapit sa Presidential Palace, sa U S Embassy, Camp Aguinaldo, Camp Crame at Villamor Air Base. Pinaliwanag ng mga kinauukulan na ilan pa lamang ang kanilang nahuhuli sa ngayon at hindi matitiyak kung gaano karami ang mga espiya ng China na nandirito sa bansa. Ayon kay She Zhijiang, pinagkakaingatan ng Chinese Communist Party na hindi mabulilyaso ang anumang operasyong ginagawa nila dito sa bansa. Lalo pa at mainit ang issue sa W P S. Kaya ang buhay ni Alice Guo ay namimiligro. Katulad ni Xi, ay mapilitang kumanta si Alice at ibulgar nito ang iba pang mga Chinese spy sa Pilipinas. Kung saang sangay ng gobyerno may espiya, sino ang mga kakutsaba at ano ang pangunahing balak. Sigurado mas malaking gulo ito kung magkakabukuhan. Ano man ang nalalaman ng dating mayor ay hindi papayagan ng mga Intsik na ito ay mailabas. Malaking babala para sa pamahalaan na huwag maging kampante dahil hindi pa tapos ang laban ni Guo Hua Ping.
Anong aral ang mapupulot dito? Ang sintensya kay Alice Guo ay kinagalak ng marami, subalit hindi pa tapos ang kwento. Dahil ang ibinulgar ni She Zhijiang ay may malaking implikasyon para sa seguridad ng Pilipinas, na may mga lehitimong Chinese spy na gumagalaw dito sa bansa. Ano man ang tunay na balak nila ay siguradong alam ito ni Alice. Naikulong man ang dating alkalde ng Bamban, walang duda na gagawin ng China ang lahat upang hindi mailabas ni Guo Hua Ping ang kanilang lihim. Hindi ba't ang sabi, if you want to keep a secret, you must also hide it from yourself. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ang susi sa tunay na kalayaan.